Magandang araw sa inyong lahat. Maligayang pagdating muli sa aming channel. Ngayon, tatalakayin natin ang isang espesyal at makahulugang paksa, ang pinakamakapangyarihang panalangin sa tatlong anghel, sina San Miguel, Gabriel, at Rafael, para sa proteksyon at pagpapagaling. Sa pagkakataong ito, mag-aalay tayo ng isang sagradong panalangin sa tatlong makapangyarihang arkanghel na itataas natin sa langit ng may malaking pananampalataya at debosyon. Tandaan na upang gawing mas makapangyarihan ang iyong panalangin, maaari mo itong i-personalize ayon sa iyong sariling intensyon at ibahagi ang mga ito sa mga komento. Tatlo ang aking mga anghel na tagapagtanggol, dalawampu't isa araw ng panalangin para ipanalangin ang aking proteksyon. Mapalad at makapangyarihang mga arkanghel, mga minamahal na tagapagtanggol na nagniningning sa kalangitan mula pa noong simula ng panahon, kayo na mula sa paglikha ng mundo ay naging tapat na tagapaghatid ng liwanag na protektado at malikhaing liwanag ng aking nag-iisang Diyos na walang hanggan at makapangyarihan, ang aking nag-iisang Diyos na mabuti at maawain. Ang tatlong minamahal kong arkanghel, na palaging nagpoprotekta at nagbibigay ng payo sa akin sa aking pinakamahuhusay na araw, palagi kong nararamdaman ang inyong banal na kagalakan sa aking tabi, at sa aking pinakamahihirap na araw, palagi kong kasama ang inyong mahalagang presensya. Muli akong nananalangin sa inyo ng may taos-pusong kababaang loob, hinihiling muli ang inyong sagrado, banal na proteksyon. Sa buong pananampalataya ko sa Diyos Ama, ako'y namamanhik sa inyo ngayon, aking tatlong pinagpalang arkanghel, na may pag-asa at kasiglahan. Gagawin ko ang panalangin na ito sa loob ng dalawamput isa araw. Aking minamahal at makapangyarihang mga arkanghel na sina San Miguel, San Rafael, at San Gabriel, aking mga tagapagtanggol, ako'y nananalangin sa inyo ngayon na gabayan ako sa tamang landas na dapat kong tahakin, na magdala ng kapayapaan, liwanag, at kaliwanagan sa aking mapagkumbabang buhay sa lupa, na puno ng kasaganaan at kasiyahan para sa aking buhay, aking mga mahal sa buhay, at aking tahanan. Ngayon, sa inyo, mga pinagpala at maluwalhating mga arkanghel na tagapagtanggol na palagi kong pinagtitiwalaan, ako'y humihiling ng may pananampalataya sa aking Diyos na tulungan ako ng inyong di masukat na lakas at proteksyon. Ako'y humihiling na tulungan niyo ako na malampasan ang mga hadlang at problema, na tulungan niyo ako ng isa pang araw na palayuin ang mga negatibong enerhiya at masasamang panginginig na nakapaligid sa akin.
Maging kalasag niyo ako laban sa mga kaaway at kasamaan na nakapaligid sa akin, bawasan ang mga pasanin at alalahanin na humahadlang sa aking pag-unlad. Ngayon, aking tatlong banal at makapangyarihang mga arkanghel, ako'y nananalangin sa inyo at isasagawa ang panalangin na ito sa loob ng dalawamput isa araw ng walang pagkukulang. Sa ganitong paraan, ipinapakita ko ang aking tunay na pananampalataya, pangako, at debosyon sa aking Diyos at sa kanyang proteksyon. Ako'y may malaking pananampalataya at paniniwala sa inyong dakilang kapangyarihang banal. Ngayon, nananalangin ako sa inyo ng isa pang araw dahil nararamdaman ko ang inyong presensya sa aking panalangin. Ngayon, nararamdaman ko ang inyong tingin sa aking panalangin at nais ko ring maramdaman ito bukas. Minamahal na mga arkanghel, palayain niyo ako mula sa mga tanikala at gapos na humahadlang sa aking pag-unlad. Ipahayag ninyo ang aking kalagayan sa Panginoon, ang aking nag-iisang Diyos, upang ipakita ang aking malaking pananampalataya at debosyon. Alam kong pakikinggan niya kayo. Ngayon, minamahal na mga arkanghel, ako'y namamanhik ng proteksyon para sa aking mga material na ari-arian. Ngayon, mga pinagpala, nananalangin ako para sa katahimikan at kapayapaan para sa aking mga espiritual na kayamanan. Ngayon, mga makapangyarihang arkanghel, ako'y humihiling na gabayan niyo ako upang hindi ako maghirap sa aking kalagayang pinansyal. O San Miguel Arkanghel, matagumpay sa mga demonyo at dakilang prinsipe ng kaharian ng langit, protektahan mo ako ng isa pang araw. Pakiusap, itaas mo ang iyong nagniningas na espada laban sa aking mga kaaway upang sila'y matakot at tumakas. Palayain mo ako mula sa inggit, galit, pagtataksil, at kasamaan. Naway ang aking mga iniisip ay magpalaya sa akin mula sa mga nakikita o hindi nakikitang kaaway. Hindi ko sila pinapatawad, palayain mo ako mula sa mga nakatagong kaaway o mga hayagang kaaway. Hindi kita pinapatawad sa anumang bagay. Linisin mo, O San Miguel Arkanghel, ang aking puso at isipan mula sa anumang uri ng sama ng loob o hinanakit. Hindi ko nais magkaroon ng mga kaaway ni maging isang kaaway. Panatilihing malayo sa akin ang anumang sumpa, kulam, o negatibong mahika na maaaring nakaangkla sa akin. Putulin mo ang anumang ugnayan sa kasamaan at masasamang enerhiya na maaaring ipinadala o nakuha. Palayain mo ako mula sa mga negatibo at nakalalasong mga pasanin upang ako'y makausad. Tulungan mo akong talikuran ang lahat ng masasamang bagay na hindi ko nais o kailangan, at buksan ang aking mga landas upang matanggap ang lahat ng mabuting bagay na nakapaligid sa akin.
O San Miguel Arkanghel, alisin mo ang anumang malas na maaaring namana ko, at punuin ang aking tahanan ng swerte at kayamanan. O San Gabriel Arkanghel, pinagpalang anghel ng anunsyo ni Jesus, ang aming tagapagligtas at manunubos, dahil sa iyong kabutihan at awa ikaw ay kilala sa iyong kapangyarihan at walang hanggang kabutihan, at ikaw ay sinasamba dahil dito. Ngayon, San Gabriel Arkanghel, hinihiling ko sa iyo ng may kababaang loob at pananampalataya na tulungan mo akong pagbutihin ang aking mga espiritual at material na ari-arian. Gabayan mo ako sa landas ng isang masaganang buhay at isang ekonomiya na hindi ko pa natatamo. Ihanda mo ako upang matanggap ang lahat ng iyong mga biyaya, at hindi ko na muling mawawala ang mga ito. Punuin mo ang aking buhay ng saya at kaligayahan muli. Ituro mo sa akin na matulog ngayong gabi ng may kapayapaan at katahimikan. Punuin mo ang aking buhay ng mabubuting balita, at naway ang mga masasamang balita ay maging panandalian at walang halaga. Hindi ko na nais ang mga masasamang bagay sa aking buhay. Sa iyong banal na kapangyarihan, O San Gabriel Arkanghel, palayuin mo ako mula sa lahat ng masama at negatibong hindi ko na nais o kailangan. Turuan mo ako, O makapangyarihang Gabriel, na maglakad na may matibay at tiyak na mga hakbang patungo sa isang bagong at masaganang buhay na puno ng kaligayahan. Paliwanagin mo ako ng makatarungan at pangmatagalang solusyon para sa lahat ng aking mga problema. Gabayan mo ako ng iyong banal na liwanag at ituro sa akin kung paano umusad sa lahat ng aking mga gagawin. Tulungan mo akong maintindihan kung paano mapabuti ang aking pinansyal at ekonomikal na katatagan. Huwag mong hayaang ang aking buhay ay mapuno ng kakulangan o paghihirap. San Rafael Arkanghel, kilala bilang ang lunas ng Diyos, ngayon ako'y nananalangin sa iyo ng may malaking debosyon at katapatan upang hilingin ang iyong proteksyon para sa aking katawan at aking kalusugan dito sa lupa. O San Rafael Arkanghel, hayaan mong maramdaman ko ang iyong banal na kamay sa akin muli. Pagpalain, pagalingin at lunasan ang anumang sakit o karamdaman sa katawan kong ito. Iparamdam mo sa akin ang kalusugan at sigla na muling dumadaloy sa aking katawan. Huwag mong hayaang anumang sakit o karamdaman ang magtagumpay sa akin. Pakiusap, San Rafael Arkanghel, gamitin mo ang iyong dakilang kapangyarihang proteksyon upang ilayo ako mula sa aksidente, panganib o sakit. Ngayon ako'y nananalangin sa iyo, San Rafael Arkanghel, nang may malaking pananampalataya, sigla, at debosyon. Pakiusap, pakinggan mo ang aking mga salita.
Ikaw na kasama ng Diyos, hayaan mong maramdaman ko ang kapayapaan, pagkakaisa, at kaginhawaan ng isang buo at masayang buhay. Ang lahat ng mayroon ako ay ibinibigay ko sa iyo, sapagkat walang akin, lahat ay sa Panginoon. Pinagpala, makapangyarihan at kinikilalang mga arkanghel ng Panginoon, mga walang hanggang nilalang na puno ng celestial na liwanag, ngayon ay nananalangin ako sa inyo ng may pananampalataya, mga hangarin at kagustuhan, dahil nagtitiwala ako sa inyo. Pakiusap, ituro ninyo sa akin ang mga unang hakbang upang simulan ang aking bagong landas, isang landas na lumalayo mula sa pakiramdam ng kakulangan at pag-aalala. Mahal na mga arkanghel, ibulong niyo ang aking pangalan sa Panginoon at banggitin ang aking pananampalataya at debosyon. Salamat, O San Miguel Arkanghel, sa pakikinig sa akin at pagprotekta sa akin. O San Rafael Arkanghel, salamat sa pagdamdam sa akin at pagpagaling sa akin. O San Gabriel Arkanghel, salamat sa pagpapaliwanag sa akin at pag-aalaga sa akin. Salamat, Diyos, sa pakikinig sa aking mapagpakumbabang panalangin. Amen. Mahal kong San Gabriel, pinagpalang Arkanghel, anghel ng liwanag, maluwalhating anghel sa langit, tagapagdala ng pag-asa, kapayapaan, at pagmamahal ng Diyos, tapat at tapat na mensahero ng aking nag-iisang matamis na Diyos, kanlungan at proteksyon ng aking walang hanggang kaluluwa, ngayon ay nananalangin ako sa iyo mula sa kaibuturan ng aking puso upang ipadala mo ang iyong banal na anghel sa aking tulong. Gabriel, at lahat ng iyong mga legyon ng mga anghel, pumarito sa aking tulong na may kapangyarihan na ipinagkaloob sa inyo ng aking Diyos, upang ang isang himala ay maging posible sa aking buhay. Ang aking mga araw ay puno ng luha at hindi ko na kaya. Humihiling ako para sa akin, ngunit ang aking kaligayahan ay ang kaligayahan ng iba. Pakinggan mo, aking Diyos, ang panalangin ito. Mahal kong Arkanghel San Gabriel, kapangyarihan, tiwala at lakas ng aking Diyos, ikaw na naglalakad sa ilalim ng mga utos ng Diyos sa langit at lupa, buksan mo ngayon ang iyong mga pakpak na proteksyon at bigyan ako ng kaginhawaan na kailangan ko. Ilayo mo mula sa aking buhay ang mga paghihirap at kalungkutan, ang mga pagsubok at mga sakit na aking pinagdadaanan. Ang aking lakas ay halos mawala na, tanging ang pananampalataya sa aking makapangyarihang Diyos ang nagpapatuloy sa akin. Ipadala mo, kasama ng iyong Anghel Gabriel, ang isang yakap na magpupuno sa akin ng liwanag at pag-asa. Bigyan mo ako ng lakas at tiyaga upang patuloy na harapin ang aking mga paghihirap.
Inspirasyon mo ako ngayon ng kalma at pasensya upang labanan ang aking mga pag-aalala. Ituro mo sa akin ang landas ng iyong karunungan upang makahanap ng mga sagot sa aking mga hinahangad. Paliwanagin mo ang gabing ito ng iyong banal at celestial na liwanag ang madilim na sandaling ito kung saan ako naroroon, upang ang mga landas na dapat kong tahakin ay maging malinaw sa aking espiritu. Bigyan mo ako ng pasensya at pag-unawa upang bukas sa aking paggising ay matamo ko ang kapayapaang labis kong kailangan. Kailangan ko ang Arkanghel Gabriel, puno ng bertud. Pinuno ka ng Diyos ng pagmamahal at habag. Bumaba ka ngayong gabi sa aking tabi upang punuin ako ng pagmamahal at burahin ang aking sakit. Itanim mo sa akin ang binhi ng kaginhawaan at kapayapaan ng loob. Arkanghel Gabriel, ngayong gabi ay nananalangin ako na maging tagapamagitan ka sa langit. O aking nag-iisang Diyos, ikaw na puno ng kabutihan, ngayong gabi ay humihiling ako ng malaking kabaitan na ipadala mo ang iyong mahal na Gabriel. Naway marating niya ako ngayong gabi, sapagkat ang aking isipan ay nangangailangan ng kapayapaan at nagtitiwala ako kay Gabriel. Dahil ang Arkanghel San Gabriel ay maaaring maging embahador ng aking nag-iisang Diyos. Pakinggan mo ang aking panalangin ngayong gabi, pakiusap, maramdaman mo ang aking pagdurusa. Nanalangin ako ngayon, nananawagan ako na muli mong pakinggan ang mapagpakumbabang panalangin ito. Naway ang mga taos-pusong salitang ito, puno ng kapayapaan at pagmamahal, ay pumuno sa aking mga panaginip at ang aking paggising ng katahimikan. Ang isang kamay mo sa aking balikat ay sapat na upang ipadama sa akin ang kaligayahan. Isang banayad na hangin sa aking espiritu ay sapat na upang kalmahin ang aking pag-iisa ngayong gabi, na nauunawaan na sa iyo lahat ay posible. Ipakita mo sa akin ang daan ng kapatawaran para sa aking mga pagkakamali at kasalanan. Ituro mo sa akin na ang aking kaluluwa ay karapat-dapat na tumanggap ng himala ng iyong awa. Gabayan mo ako patungo sa isang kaligayahang hindi mailarawan. San Gabriel, anghel ng lupa at minamahal na mensahero ng aking nag-iisang Diyos, tagapagdala ng mabuting balita at banal na tagapangalaga ng mga tahanan, ngayong gabi ay hinihiling ko sa iyo na ipakita mo sa akin ang solusyon sa aking mga problema at alalahanin. Mahal kong San Gabriel, Arkanghel ng kadalisayan at mabuting balita, o aking minamahal na Diyos, ipadala mo ngayong gabi ang iyong anghel upang protektahan ako. Mahal kita at pinupuri mula sa kaibuturan ng aking puso, at nagpapasalamat ako sa lahat ng iyong naibigay sa aking buhay.
Huwag kang lumayo sa akin kailanman, patuloy mo akong gabayan sa aking mga hakbang at mabubuting desisyon. Ituro mo sa akin ngayong gabi kung paano manalangin ng may dalisay na puso, gabayan mo ang aking mga landas, at samahan ako bukas. Ngayong gabi, ipinapakita ko ang aking tapat na debosyon sa pamamagitan ng taos-pusong dasal na ito. Alam kong naririnig mo ako kahit hindi kita nakikita, nararamdaman ko na ang iyong proteksyon. Ang iyong makapangyarihan at mainit na liwanag na hindi nakikita ay nagbibigay sa akin ng kapayapaan ngayon. Salamat, aking Panginoon, salamat Diyos, salamat aking mahal na San Gabriel. Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, salamat sa iyong pag-unawa. Nagsimula na akong maramdaman ang iyong walang hanggang awa. Sa dasal na ito, nararamdaman ko ang iyong pagpasok sa aking puso. Ngayong gabi, lumuluhod ako sa iyo, Panginoong Diyos Ama, at buong puso kitang pinakikiusapan na payagan mo ang iyong banal na Arkanghel Gabriel na dumating sa akin ngayong gabi upang liwanagin ang aking mga landas bukas. Naway maging karapat-dapat ang aking mga gawain na tumanggap ng iyong walang hanggang kabutihan. Salamat, aking Panginoon, sa pakikinig at pagpuno sa akin ng kapayapaan ngayong gabi. Salamat sa pagpapakita mo ng mga banal na paraan ng iyong walang hanggan at makapangyarihang kapangyarihan. Hiniling namin na palayain mo kami sa lahat ng kasamaan. San Rafael, aming bantay at isa sa pitong arkanghel na nakapalibot sa trono ng kataas-taasan, sa pag-ibig na ipinakita mo sa sangkatauhan, ngayong araw ay mapagpakumbabang hinihiling namin na ingatan mo kami at protektahan. Ilayo mo kami sa mga panganib ng kaluluwa at katawan, at ilayo mo kami sa mga kaaway na nagpapahirap sa amin ng mga paninirang puri, mula sa mga taksil, marurumi, at mainggitero. Ilayo mo ang bawat tao na nagtatangkang magdala ng kasamaan sa amin sa pamamagitan ng mga sumpa, masasamang gawain, at masasamang tingin. Ilayo mo ang lahat ng masasamang hangarin na nagnanakaw ng aming kapayapaan. Hinihiling namin, Arkanghel Rafael, na pumasok ka sa aming tahanan, tulad ng pagpasok mo sa tahanan ng iyong lingkod, na pinalaya mo siya at ang kanyang asawa na si Sara mula sa malupit na demonyo, ibinalik ang paningin ng kanyang matandang ama at pinuno ang kanyang tahanan at pamilya ng lahat ng uri ng pagpapala. Maging manggagamot ng aming pamilya, aming tagapagtanggol, at tulungan mo kami sa harap ng Diyos na aming Panginoon upang ipagkaloob sa amin ang biyayang ito na palagi naming hinihiling, kung ito ay iyong kalooban, para sa iyong kaluwalhatian at aming kaligtasan. Aming Arkanghel San Rafael, buong puso naming hinihiling na ipagkaloob mo sa amin ang iyong espesyal na proteksyon upang mapagtagumpayan ang anumang pisikal na sakit na nagbabanta sa aming kalusugan.
Huwag mo kaming kalimutan, maging aming kalasag at ipagtanggol kami sa mahihirap na sandali at sa lahat ng pagsubok sa buhay. Sa mga mapanganib na sitwasyon, para sa aming katawan at kaluluwa, maging aming gabay at tagapayo sa buhay na ito upang magampanan ang mga tungkulin bilang tunay na mga anak ng Diyos, upang isang araw ay makapiling ka namin sa kagalakan ng presensya ng aming Amang Makalangit. O dakilang prinsipe ng kalangitan, San Miguel Arcangel, sa iyong proteksyon ipinagkakatiwala ko ang aking kaluluwa at katawan. Dahil sa kaluwalhatian na taglay mo sa langit, taimtim kong hinihiling ang iyong tulong, lalo na sa huling bahagi ng aking buhay, upang palakasin ang aking mahinang puso at makamtan para sa akin mula sa Diyos ang kapatawaran ng lahat ng aking mga kasalanan, upang ang aking kaluluwa ay makalaya ng puno ng kapayapaan at kaluwagan. Tapat at matapat na mandirigma sa laban-laban sa dilim, prinsipe ng liwanag, at tagapagligtas ng kadiliman, tagapagtanggol ng langit at gabay ng kabanalan, hinihiling ko sa iyo ngayon na buksan mo ang mga pintuan ng kabutihan para sa akin, at ako'y pagtanggol mo sa lahat ng oras. Tulungan mo akong harapin ang lahat ng mga hamon na lumilitaw sa aking buhay at turuan mo akong maging matatag, labanan ang anumang tukso. Naway ang iyong banal na kalasag ay itayo sa harapan ko upang pigilin ang lahat ng masasamang bagay na nais sumakit sa akin. Sa banal na oras na ito, hinihingi ko para sa akin, at sa mga minamahal ko na ang lahat ng kasamaan ay tanggihan at alisin sa aking buhay. Naway ang anumang paalala ng aking mga kaaway ay mawala, at ang lahat ng mangyari sa akin ay laging positibo. Naway lahat sa araw na ito ay mapasa akin, at ang mga taong nais akong saktan ay maranasan ang pito't maraming beses ang kanilang nais sa akin, at ang kanilang buhay ay maging isang sakripisyo, gaya ng pinagdaanan ni Jesus sa krus. Tanggalin mo ang lahat ng negatibong humaharang sa aking pag-unlad at linisin ang daan ng lahat ng masasamang damo. Magpatuloy ka sa mundo na puno ng kapayapaan at proteksyon, patibayin ang aking mga damdamin at espiritual na buhay. Huwag mo kailanman payagan akong magduda sa iyong malaking proteksyon at punuin mo ang aking puso ng pag-ibig sa iyo. Maging ang aking proteksyon laban sa kasamaan at mga patibong, ngayon at magpakailanman, patungo sa liwanag at katotohanan. Manifestando ang iyong kapangyarihan, na aming mapagpakumbabang panalangin, ikaw na prinsipe ng mga kawal sa langit na may lakas na ibinigay sa iyo ng Diyos, ihagis ang impyerno kay Satanas, at sa iba pang masasamang espiritu na naglalakbay sa mundo upang sirain ang mga kaluluwa. Takpan mo ako ng iyong makapangyarihang armadura upang ako'y maramdaman na protektado laban sa anumang panganib o kasamaan. Palakasin mo ang aking pananampalataya sa iyong banal na disposisyon.
Hinihiling ko na pangalagaan mo ako upang palakasin ako laban sa kasamaan, ilawan ang aking landas upang malinis na makapasok sa kaharian ng langit at payagan mong maging bahagi ng iyong mga tapat at maasahang kaibigan para maramdaman ang pagpapala at pasasalamat. San Miguel, ilayo mo ng walang hanggan ang lahat ng maaaring makasakit sa amin, linisin at linisin mo ang aming mga layunin para matamo namin ang lahat ng ating mga ninanasa at pinapangarap. Humihingi ako ng iyong tulong sa sandaling ito, nagmamakaawa kay San Miguel Arcangel sa iyong espesyal na pagtulong sa aking buhay. Minamahal kong Arkanghel San Miguel, sa buong tiwala at pag-asa ko, gamitin mo ang iyong kapangyarihan at lakas upang tulungan ako bilang iyong tapat na tagasunod. Sa malalim kong pagmamahal sa iyo, tawagin kita ng may pagpapakumbaba at pusong bukas upang tanggapin ang iyong pangangalaga. Tulungan mo akong mapabuti ang aking kalagayan sa pinansyal, at buksan, linisin, at linisin ang aking landas. Hinihiling ko na patnubayan mo ang aking mga hakbang para sa masaganang kapalaran at kasaganaan na dumating sa akin, at sa iyong kalasag, ipagtanggol mo kami laban sa kahirapan. Sa iyong tabak, putulin mo ang lahat ng humahadlang sa amin mula sa kaginhawahan. Sa iyong mga pakpak, pawiin ang kahirapan at kakulangan, bigyan mo kami ng lakas at tatag. Sa iyong matatag na pananampalataya at determinasyon, patnubayan mo kami sa tamang mga landas, gabayan ang aming mga hakbang upang hindi magkamali at magpasya ng may pagiging matanda, upang kami ay magtagumpay sa aming mga pinansyal na plano, mga negosyo, at mga gawain. Minamahal na San Miguel Arcangel, taimtim kong ipinapanalangin na patnubayan mo at pangalagaan ang mga mahal ko sa buhay, at ang mga taong nagdurusa ngayon sa mundo. Hinihingi ko na sa lakas ng iyong mga bisig, pigilin mo ang kamay ng mga nananakit at sumasaktan sa kanilang mga asawa, asawa, mga anak, at mga minamahal. Na matigil mo ang sinuman na humawak ng sandata upang magdulot ng pinsala. Gawin mong pagmasdan ang bawat isa sa kanilang mga biktima, at unawain na tayo ay mga anak ng parehong Ama, ng parehong Diyos. Na ang mga taong gumagawa ng karahasan ay walang karapatang magkaroon ng kapangyarihan, at ang mga hindi kumikilos sa kanilang isipan sa kadiliman ay mahanap sa kanilang puso ang apoy ng pananampalataya at pag-ibig upang bumalik sa landas na itinuturo ng Ama. Sa iyong tabak, putulin mo ang lahat ng mga gawa ng karahasan sa mundo, at sa iyong mga pakpak, takpan mo kami mula sa mga unos at kalamidad. Ilawin ang aming landas kapag nagdadilim na, kasama ang iyong dakilang hukbo ng mga anghel, samahan mo kami sa landas ng buhay, pawiin at alisin ang kadiliman upang magpatuloy kami sa aming landas patungo sa Diyos na may kagalakan at ligaya, at ang aming puso ay puno ng pananampalataya at pag-ibig.
Mahalin natin ang ating mapagpalang Ama sa langit ng higit pa bawat araw. Palakasin mo ako laban sa anumang pagsubok, bigyan mo ako ng karunungan at kahinahunan, at payagan mong sundan ang aking landas, ipasa ang liwanag na ibinigay sa akin. Patnubayan mo ako, protektahan mo ako, at sa iyong banal na katarungan, ipagtanggol mo ako sa lahat ng mga araw ng aking buhay bilang aking tapat na tagapagtanggol laban sa mga kaaway na inilagay ng masama sa aking landas. Tulungan mo akong manatiling matagumpay sa anumang pagsalakay, paninira, o pagtataksil sa akin, gamit ang iyong makapangyarihang tabak at kalasag na kaluwalhatian ni San Miguel. Pigilin mo ang lahat ng atake ng kasamaan, ilayo at pawiin ang lahat ng maaaring makasakit sa akin, linisin, linisin, at buksan ang aking mga landas, upang ako'y makarating na kasing mapagpalang tulad mo sa kaluwalhatian ng Diyos sa pangalan ng aming minamahal na Jesucristo. Panalangin para sa pagpapagaling ng may sakit. Kaibigan, ng sakit ay isang katotohanang hindi maiwasan sa buhay ng mga tao, na magtatapos lamang sa kamatayan ay isang bagay na hindi maipaliwanag ng tumpak na sa sakit ng salita ay maaaring maging sobrang matabil at walang ugat. Kung naantig ka sa video, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan, mag-iwan ng like, mag-subscribe upang matulungan ang channel na dalhin ang salita ng Diyos sa mas maraming tao. Salamat sa panonood ng video na ito.